May bigat ang sinabi ni dating Defense Secretary Norberto Gonzales. Hindi magandang sabihin na wala tayong interes sa politika. Bakit? Dahil ang Armed Forces of the Philippines ay hindi dapat manhid sa nangyayari sa bansa, lalo na kung ang mismong politika ay ginagamit para abusuhin ang bayan. Hindi ibig sabihin na dapat makisawsaw ang AFP sa mga away ng mga partido. Ang ibig sabihin nito, dapat alerto sila sa mga pang-aabuso ng kapangyarihan. Dapat sila ang unang magtanggol sa sambayanan kapag ang gobyerno mismo ang nagiging mapang-api. Ang loyalty ng sundalo ay sa bandila, hindi sa mukha ng presidente. Kaya tama rin ang sinabi ni Chavit Singson, ang dapat protektahan ng AFP ay ang taumbayan, hindi ang pangulo. Kasi kung ang tapat mong sundalo ay takot magsalita sa harap ng katiwalian, ibig sabihin hindi na ito AFP, kundi tagapagbantay ng iilan sa itaas. Noong panahon ni Duterte, malinaw ito. Ang militar ay may tapang, may dignidad, at may malasakit. Hindi sila ginagamit para sa politika, kundi para sa seguridad at kaayusan ng bansa. Kaya kahit mahigpit si Duterte, may respeto ang mga sundalo dahil alam nilang may leader silang tunay na nagmamahal sa Pilipinas. Pero ngayon parang may ibang hangin. Ang mga opisyal ay abala sa pagdepensa ng interes ng mga nasa kapangyarihan habang ang mga ordinaryong sundalo ay tahimik lang, natatakot magsalita. Ito ang delikado kapag ang mga tunay na tagapagtanggol ng bayan ay nagiging saksi sa pang-aabuso pero hindi makakilos. Kaya tama si Gonzales, ang AFP dapat ay may malasakit sa politika, hindi bilang kakampi o kalaban, kundi bilang tagabantay ng katotohanan. Kapag tuluyan na silang naging bulag sa katiwalian, ang bayan mismo ang mawawala ng proteksyon.